Noong mga nakaraang buwan, naging mas lalong agresibo ang mga aksyon na ginagawa ng militar ng China. Naging mas madalas ang pagpapadala nila ng mga barko at eroplano malapit sa teritoryo ng ibang mga bansa na nakapaligid sa kanila. Kaya naman, marami ang nangangamba na baka magkaroon ng digmaan sa rehiyon. Tapos madalas din magbanta ang China kaya mukhang talagang handa sila para sa digmaan. Ayon sa China, hindi daw sila mag-aalangan na magsimula ng GERA kung magdedeklara ang TAIWAN ng independence. Pinahiwatig ng China na kung magdedeklara ang TAIWAN ng independence, magdedeklara naman ang China ng GERA. Kaya naman talagang mukhang handa ang China na lusubin ang TAIWAN. Ang tingin talaga ng China sa TAIWAN ay teritoryo nila ito. Maraming eksperto ang naniniwala na siguradong lulusubin ng China ang TAIWAN bago matapos ang dekadang ito. Mayroon pa ngang mga naniniwala na next year ay lulusubin na ng China ang TAIWAN. Kailan lang ay bumisita ang Secretary of State ng United States na si Antony Blinken sa China. Ayon sa TAIWAN, pagkatapos daw umalis ni Blinken sa Beijing, nagpalipad daw ang China ng mahigit 20 na eroplano malapit sa isla. Noong mga nakaraang buwan ay padalas ng padalas ang pagpapalipad ng China ng mga military aircraft malapit sa TAIWAN. Isa yung indikasyon na malapit na talagang lusubin ng China ang isla. Posibleng nagsasanay na ang mga piloto ng China para sa paglusob na gagawin ng China sa TAIWAN. Kailangan talagang mag-practice ng People's Liberation Army dahil siguradong marami silang makakalaban kung lulusubin nila ang TAIWAN. Nangako na ang United States na proprotektahan nila ang isla kaya malaki ang tsansa na talagang magkaroon ng digmaan sa pagitan ng China at ng Amerika kung lulusubin ng China ang TAIWAN. Pinahiwatig naman ng isang Chinese general na hindi daw magpapakita ng awa ang People's Liberation Army sa kung sino man ang mangingialam sa paglusob nila sa TAIWAN. Kaya naman mukhang talagang handa ang China na makipagdigmaan sa United States. Ayon sa mga eksperto, malaki daw ang tiwala ng mga Chinese government officials sa militar ng China. Bukod doon, hindi din daw natatakot ang China sa mga sanctions na ipapataw sa kanila ng mga Western countries dahil pinaghandaan na daw nila yon. Tapos matapang din ang China ngayon dahil sigurado silang tutulungan sila ng Russia, Iran, North Korea at posibleng iba pang mga bansa kung sakaling magkakaroon nga ng GERA sa pagitan nila at ng Estados Unidos. Bukod sa mga eroplano, padalas din ng padalas ang paglalayag ng mga Chinese warships malapit sa TAIWAN. Siguradong pati ang Navy ng China ay naghahanda na rin para lusubin ang TAIWAN. Kaya naman ang TAIWAN ay bumibili na ng mga sandata na kayang pasabugin ang mga barko ng China.
Bukod doon, gumagawa na din ang Taiwan ng mga weapons na mayroong range na kayang atakehin ang mga military base ng People's Liberation Army na nasa China mismo. Bagamat malabong manalo ang China laban sa Amerika, napakadelikado pa rin kung magkakaroon ng digmaan dahil siguradong marami ring pinsala na magagawa ang militar ng China. Tinuturing ng China ang pagsakop sa Taiwan na isa sa mga pinakaimportanteng kailangan nilang gawin. Pero tinuturing din ng United States na sobrang importante para sa kanila ang pagprotekta sa Taiwan at sa ibang mga kaalyado nila, kaya talagang malaki ang posibilidad na magkaroon ng matinding digmaan sa pagitan ng Amerika at ng China. Matagal nang dinidemanda ng China na tigilan ng Estados Unidos ang pagbibigay ng mga weapons sa Taiwan. Ayon sa Foreign Minister ng Taiwan na si Joseph Wu, ang security cooperation daw ng Japan, Pilipinas at Estados Unidos ay makakatulong na ma-deter ang military expansionism ng China sa rehiyon. Pinahiwatig niya din na matatakot ang China na lusubin ang isla dahil sa ginawang alyansa ng United States, Pilipinas at Japan. Sinabi niya rin na magiging malaking tulong ang security cooperation sa pagpapanatili sa kapayapaan ng rehiyon. Marami ang naniniwala na pinag-aaralan na ng China ang ginawang paglusob ng Russia sa Ukraine para siguraduhin ang paglusob nila sa Taiwan ay magiging matagumpay. Bukod doon, pinapalakas na rin nila ang kooperasyon nila sa Russia, Iran at North Korea. Kakailanganin kasi ng China ang maraming tulong kung lulusubin nila ang Taiwan dahil napakalakas ng kalaban nila. Sobrang mahihirapan ang China na makipaggera sa United States dahil pawang mas malakas ang militar nito kesa sa People's Liberation Army. Ganunpaman, kahit tulungan ng Russia, Iran at North Korea ang China, malabo pa rin na matalo ng China ang Estados Unidos. Nagkaroon na ng kasunduan ang mga G7 countries na babawasan na ang pagbili ng fuel supplies mula sa Russia para pahinain ito. Dati kasi ang ilang mga Western countries ay dumedepende sa Russia para sa energy supplies, pero dahil sa ginawa nitong paglusob sa Ukraine, ang mga Western countries ay iniiba na ang supplier nila ng langis, gasolina at iba pang mga energy resources. Malaking dagok para sa Russia pag hindi na bumili sa kanila ang maraming mga bansa ng langis at gasolina. Yun kasi ang main source of income ng Russia. Pag onti na lang ang bumibili sa kanila ng energy supplies, mapipilitan silang ibenta ang langis at gasolina sa China ng mas mura. Kaya naman, mas lalo talagang humina ang Russia dahil sa ginawa nilang paglusob sa Ukraine. Kinondena din ng G7 countries ang pag-occupy ng Russia sa Zaporizhzhia nuclear power plant.
Ayon sa G7 countries, matindi ang panganib na dulot ng Russian occupation sa nuclear safety and security. Ayon sa presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky, dapat daw ay mapabilis ang pag-deliver sa kanila ng military aid. Dapat daw ay makontrol nila ang front lines gamit ang mga air defense, artillery at drones. Kaya naman inudyok niya ang mga kaalyado ng Ukraine na bilisan ang pagbigay ng mga weapons sa kanila. Ayon kay Zelensky, kailangan daw mapalakas ang kakayahan ng mga warfighters nila. Noong mga nakaraang linggo kasi, tumindi ang pag-atake ng Russia. Dumalas ang pag-atake nila gamit ang mga ballistic missiles. Madami kasing ballistic missiles ang Russia ngayon dahil sinusuplayan sila ng North Korea at Iran. Pinahiwatig ni Zelensky na gagamitin ng Ukraine ang mga tulong na ibibigay sa kanila para wasakin ang logistics ng Russia. Bukod doon, pinahiwatig niya din na pag nakuha na nila ang mga weapons, matatakot ang Russian military na manatili sa kahit anong parte ng Ukraine. Paniguradong pag nakuha na ng Ukraine ang mga weapons at defenses mula sa United States, mahihirapan na naman ang Russian military na atakehin sila. Posibleng Ukraine naman ang magsagawa ng isang matinding counter-offensive laban sa militar ng Russia. Magbibigay ang Norway ng mahigit $600 million na tulong sa Ukraine. Ang pera ay gagamitin para makakuha ang Ukraine ng mga anti-aircraft defenses at ammunition para sa mga artillery nila. Ayon sa Prime Minister ng Norway na si Jonas Gahr Stoere, inaatake daw ng Russia ang mga civilian infrastructure ng Ukraine, kaya dapat daw ay mabigyan talaga ang Ukraine ng mga air defenses para maipagtanggol ang sarili nila laban sa mga missiles ng Russia. Dahil sa panganib na baka mahila sila sa digmaan, ang Norway ay pinapataas na ang defense production nila. Pero yung ibang military equipment na ima-manufacture nila ay ibibigay din nila sa Ukraine. Dahil sa sobrang daming gulo na nangyayari sa mundo ngayon, pinapalakas na rin ng NATO ang militar nila. Mula nang lumusob ang Russia sa Ukraine, nakita ng mga miyembro ng NATO na pwede pa rin silang mahila sa isang matinding digmaan. Kaya naman, napagtanto ng maraming bansa na miyembro ng NATO na kailangan pa rin na maging handa sila para sa gera. Sa kahit anong segundo ay pwedeng sumiklab ang World War III. Mayroon kasing gulo sa iba't ibang rehiyon ng mundo. Pwedeng magsimula ang pandaigdigang gera sa Europe, pero pwede rin itong magsimula sa Middle East. Marami rin ang naniniwala na China ang magsisimula ng World War III. Baka kasi magkaroon bigla ng digmaan sa pagitan ng India at China dahil mayroon din silang pinagtatalunang teritoryo. Pero ang pinakadelikado ay kung lulusob ang China sa Taiwan.
Maraming mga eksperto na naniniwalang pag lumusob ang China sa Taiwan, siguradong magkakaroon na ng isang pandaigdigang gera. Napakalaki kasi ng posibilidad na mahila ang maraming mga bansa pag lumusob ang China sa Taiwan. Siguradong proprotektahan ng Estados Unidos ang Taiwan kaya malaki ang tsansa na magkaroon ng digmaan sa pagitan ng China at Amerika. Malaki rin ang posibilidad na mahila ang Japan sa gera. Alam kasi ng China na tutulungan ng Japan ang Taiwan kaya baka unahan na nila to. Ang Japan kasi ay matulungin sa mga kaalyado nilang bansa. Ang Japan ay isa sa mga pangunahing supporters ng Ukraine. Kahit noong kakasimula pa lang ng giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine, tumulong na kagad ang Japan sa Ukraine. Kaya naman siguradong tutulungan din ng Japan ang Taiwan kung lulusubin ito ng China. Naghahanda na rin ang Japan para sa digmaan. Pinapalakas na ng Japan ang militar nila. Bukod doon, gumagawa na rin ang Japan ng mga plano kasama ang mga kaalyado nito sa kung paano mapapalakas ang military cooperation nila. Pinapalakas na din ng India ang militar nila. Mayroon kasing dalawang bansa na pwedeng biglang makipaggera sa India. Ang dalawang bansa na yon ay ang Pakistan at China. Tapos pwede pang magkampihan ang dalawang kalaban ng India, kaya kailangan talagang maghanda ang bansa para sa giyera.